Hi guys! Good morning! Welcome to Bacolod City. Nandito na kami for 2 days na kami dito kasi kahapon nandito kami. Hindi na ako naka-video, hindi na ako naka-vlog. Sarap na naman ka na. Hello mga Miss Universe 81.
Mag-order dira.
This is Miss Universe 81 and with Gwen Coman. Good morning. It's ulan siya no. Grabe. It's raining in Manila. Hindi ka ba nababagot? <laughs> So, it's been raining here for 1 week and 2 months. Charot lang. <laughs> Almost 1 week na kapino. Grabe. Eh. How many days na ba siguro ulan na dito eh? So, dito kami sa Pleasant Travelers. Ayun na. Hindi na nagbasa ito. Ayan. Pleasant Travelers, Pen Shop, Penthouse. And 2 nights kami dito and 3 days. So, and then kanina, yung sabi kanina, ano daw, cancel yung mga biyahe.
Sa kayo sa daan lang. Ayun.
Yung nag-book sa amin ng ticket, cancel yung biyahe. Ngayon, araw kasi ang lakas ng hangin at alon. Bukas kaya, ano ang mangyayari? <laughs> Sana hindi makancel bukas eh, para mauwi na kami. Ay, ay Ginoo ko. Pero there's a 100% halapak. Hindi ka tigas Yes, sarap.
This is Soka Atoyo.
Sarap ng suka, may mga ano, sili at ahos.
Kaya nga.
So ano tayo dito ngayon? Ayan, mga ulam-ulam. So sa sihan namin guys, merong karinderya. Gilid po. Ayan. And let's try. Oh! <laughs> Wala kailan. <laughs> Oh! Saan na, Day?
Ano to?
Monggos?
Gabi?
Oo, daing.
Laing?
Ay, daing.
Daing?
Nag-change siya ng name.
Alaing?
This one up.
Kasi mo, Day?
Kuan, pork chop.
Laing mo, Greg. Kaya akong utan.
Utan gali ako.
Ay, katulad ako laing. Laing ako isa, sir. Ay, po.
Ano to siya?
Ano yun?
Para siyang adobo ba? Adobong paksiw, parang gano'n.
Bangos din?
Yan, may mga tinapay. So, let's eat.
Ito yung ano, makain ko.
Guys, ang laing. Wow, ang sarap. Ayan, ayan, ayan. And meron tayong arroz caldo. Mura lang dito, guys. Ang sarap dito sa Marilyn's Kitchen. No? Ayan, Marilyn's Kitchen. And Gatsala, ay, <laughs> pa pala yan. Location. Ayan ang mga menu nila. Oh, tag 30, tag 45. Diba? Ang mura lang, guys. And marami silang ulam dito. Let's eat, guys. Let's eat, guys. With Inday Katok Gwen and
Hi, kain po tayo.
let's eat.
Wow! Inday ordered, ano yan? Fried chicken pork chop.
Pork chop. Di ba siya mukhaon kung kuan?
Siya naman sa gulay with gata and lumpiang toge and bangos and laing.
Ay, mama, ah.
So laing. So let's eat, guys. Ah!
Wala.
Oh, lumalakas ang ulan, guys. Ginoo ko. Hindi may makaulian eh. Sila.
Kaya so yung direct alas 5 pa lang, open na.
Pwede ba nagkaon kanina?
Stranded din.
Bro, nagkaon mo kanina?
Dili magkamakanggay.
Basta ito kanina ito yung kapira to. Let's eat, guys. Ayan.
Dapat
Alas kaldo sa akin with egg.
Namig kayo marag binignit.
So, sabi.
Namin no, nagsarap ng laing nila.
Wala mangugata.
Ha?
Dagagata.
Daming gata. Parang sa binignit, guys, sa amin. Or yung bilo-bilo. Tapos, pero ano sa ulam, masarap. Ano?
Say hi!
Meron din.
Ito pala yung gutom.
Hi!
Hi! Mga on kami. Kain kami sa karinderya.
Ayun na si Gija.
Eh, agis akong kuang.
Diva.
Amoy gingon nito nga para daw taas para daw ma
Gonna eat, guys. Go. Yan, we're done eating. Yeah. So, may bayad pala. Gwen, Gwen, ito, Gwen. Sige, saga.
Magkano sa amin lahat?
Masudukan Masudukan na tago.
Hala! <laughs>
Our Irving.
Guys, yeah, kakain na po kami ng ating lunch and <laughs> picture.
Punta ka daw dito, kayo dadala ni Inday partner.
Ah, sino yan? Gwapo din yan. Yeah. <laughs> Ayun, so let's go, guys. Huwag natin silang i-ano ko. Okay. At si Oyong. Hi, Oyong.
Hi.
Oh, it's raining in Manila. Di dapat. Giving na daw. Kaya mag-uli na sila. Yeah.
Ulan na.
Back again with the new cast. Bating is here.
Aldo, bayad nag-ulan.
And ito si Brenda.
Patay habol.
That's it. May dinuguan pa?
May dinuguan kayo?
Okay na kayo makita sa video? Hi! Welcome to Marily's Kitchen! It's raining!
Ako isa ito.
Dinuguan. Uy! Anong spaghetti? Wala namang spaghetti.
Ano? Kami?
Isa.
Isa din, oh.
Saka sitaw.
Beans? Baguio beans?
Sitaw? Ano ba?
Sitaw din, eh.
Ito? Baguio beans.
Baguio beans!
String beans to.
Baguio beans.
Taon ko ato ganina.
Wala yung iba, te?
Ano to tinangka? Ay, sige, caldo. So let's eat Baguio beans.
Ito lang sa akin, te.
Yeah.
Tilista buti ha. Para maisa na. Ano yan, kuya? Gulay yan, gulay.
Pa. Takbe.
Kayong ampalaya.
Sa walang ang
Ah, pitong rice, please.
Ito, ito, ito. Ay.
Ano ito?
Ako na, ako na. Ito daw.
Pitong rice.
Iko. Teo.
Ayan.
Wow, ala, sarap ng dinuguan. Labi kinada kain. Ah, nandito sa kami.
Summer?
Ayun si Oyong kanyang. Dili mo na mamahurot ko. Let's eat. Brenda is here.
Kanila, ay sa inyo, meron
Bading is there. Tumutulo dito, guys. Naglakas talaga ng ulan, no? It's raining. Dagan na kay dinuguan. Dinuguan, guys.
Hindi mo, pwede mo mata. May mata ba?
Sarap dito, grabe na.
Wala may dinuguan. Ano pa? Ano ba day?
Quatro. Hi guys! I'm fresh! Andito na tayo sa room dahil, ayan, with Batingting and ayan, si Oyong. So dito na kami tatlo. Si Beautiful Life, karapat sa amin. Kasi 4 persons per room, tatlo siya. So we are 12. So divided to 3, 4, so tatlong room. So kaliligo ko lang guys. Ayan, I'm very fresh and beautiful as your Miss Universe 1981. <laughs> Charot lang. No, we are just making ourselves happy. No? Alam niyo naman kanina, no, ganyan talaga yung schedule namin pagkain, <laughs> sama-sama talaga. So yung iba hindi kumain kasi busog, yung iba naman late na kumain, yung iba naman ganito, ganito. So kami lang talagang magkasama kumain yung mga ano lang, by group din. <laughs> Pero lahat naman nakakain ha. So thank you so much. Di palagi gutom, Sir Jorin and Ate Cute Berry or Renali. <laughs> Kuya Sky, I miss you. So we're here now, no, waiting for our biyahe. So our biyahe will be on Wednesday, 2:30 p.m. Sana matuloy kasi ngayon, September 17, 2024, sinabi po na Cancel po lahat ng biyahe ng barko at ng plane. So no biyahe at all because of the bagyo. So pumasok na po si Bagyong Hiner at papasok na si Bagyong Helen. Ano, I don't know the letter H. Basta G is Hiner, H is I don't know. Nalimutan ko. So papasok, nandiyan din yung tail ng letter H sa PAR, the Philippine Area of Responsibility. Si Hiner naman ay kapapasok lang. Oh my God. Grabe. Umalis yung isang bagyo. Dumating isang bagyo. May isang bagyo pang waiting. <laughs> Ginoo ko, Pilipinas, ano na nangyari? Ang gulo lang ng Pilipinas. Charot lang. So we used to eat naman kasi nga in a year, no, we used to, ano, lagi nakatatak sa mind natin na every year, talagang A to Z, A to Z talaga, A to M, A to, basta ang raming bagyo. So nakukumpleto yung pangalan sa whole alphabet, guys. So grabe. Ay, Ginoo ko. Bagyo, bagyo. Sana we are praying na sana hindi kami mag-overstay na dito sa Bacolod para kami naka-quarantine dito, no? 3 days kami dito and 2 nights. <laughs> This is our second day. Later on, our second night. And on Wednesday, our third day. Pero 12 noon, mag-out na po kami. So, after that, 2:30, biyahe kami pa 2:30. Sana nga matuloy yung biyahe, guys, kasi 2:30 p.m. biyahe namin. Darating kami ng Cagayan de Oro 10:30 a.m. Prospect lang po yan. No? Estimated time lang po yan. So maybe mga 9 or 10. Ay, sana. Sana, Lord God. <laughs> Kasi nang may mga kapitbahay akong kanina nagla-live, no, kasi mga mangingisda yung mga bana nila, yung mga kapitbahay nila. Ay, Ginoo ko. Laki ng alon. <laughs> Ginoo ko. Laki ng alon. Hindi pa naman doon ang mata ng bagyo, pero laki ng alon. How much more Mindanao yun, how much more dito sa Visayas, Lord God. <laughs> Ginoo ko ng mga Diyos. Sana po'y tumigil ang bagyo or umili ng bagyo para maka biyahe na kami. So, please pray for us, guys. Please pray for social climbers na ma-safe kami mag-uwi. Kung hindi man patuloy ang biyahe, sana safe kami dito sa Bacolod kasi lagi nang umuulan dito. Ulan, ay para siyang on off on off ba? Ulan, tigil, ulan, tigil, ganun. And of course, let's pray sa lahat ng mga affected ng bagyo, no, na yung mind nila, yung heart nila, that should be strong, no? The strong mind, strong heart para magpatuloy sa buhay. Kasi, Filipinos are used to overcome mga struggles, obstacles, hindrances, mga ganun. So, thank you so much for watching, and we are locked down here. <laughs> We are quarantined here in Pleasant Inn or Pleasant Pension House, guys. So, thank you. And we're still in the Bacolod. Sana makauwi na bukas. Thank you, guys. Please keep praying. Thank you po.